So ito po mga kapromdi, no? Yung ating langka. Grabe, ginataang langka. So ito po, yung sili, sibuyas, bawang, paminta mo. Wala kang paminta? Nilalagay. Walang paminta to. Ito, meron. Hindi naglalagay niyan.
Hindi.
So may sili na eh. Tapos ito pong ano, isda, no? Grabe yun, no?
Pritong galunggong.
Pritong galunggong. Tapos ito pong maliliit na ano, hipon.
Hibi.
Pampalasa.
Hibi tawag yan.
Ano tawag?
Hibi.
Hibe. Yun, tindi. Ginisa na.
Sa iba, ang tawag yan, gango.
Gango. Yun. Yun. Inihulog na yung luya. Ang bango. Tindi nun.
Sumalat yun.
Pinakatas yung luya sa mantika, oh. Tindi.
Pero para makain ng mga, ano, meron kasi hindi mahilig sa luya eh. Mas kulang pa sa pino to eh.
Oo.
Yung iba pino-pino talaga.
Saka kung may tanglad sana eh.
Mas babang amoy niya.
Oo. Kapag pinong-pino kasi hindi halata eh.
So,
Nangunguya eh. Yun, dinali na yung bawang, Brad. Yun.
bango.
Yun. Eh. Sibuyas.
Sibuyas.
Masyado ang sibuyas. Ilagay na yung ano, galunggong. Susunod yung ano, hipon. Hindi nun. Bango! Papalaban tayo niyan. Grabe yun. Isa pa. Hindi nun.
Pa.
Minekos-mekos na, Brad. Minekos-mekos na.
Bigat.
Ayun. Bango.
Yun.
Yun. Ah, ayos. Ayos, Brad. Ayos.
Hinalo na. Yan, pagkahalo pong mabuti, saka ilalagay po yung gata. Dapat halbos na halbos tol, no? At malambot na yung ano, langka.
Oo.
Luto na siya dapat sa pagkakahalbos. Para nilagyan mo ng gata, papakulo yung talagang ano, pakulong-kulo hanggang medyo maano, lumapot na lumapot yung gata. Ayun, bango! Okay. Ayun, sin. Yan na yung gata. Okay, bigiting. Yari, ang lapot oh. Nalo. Yun. Pakuloy na lang itong kulong-kulo.
Okay. Teka.